Bisitahin po natin itong ating NK 6410 BIP na 40 days na po itong ating mais na to. Nailagay na po natin lahat yung anaa, 3K fertilizer, 3 times natin ito nilagyan. Yung heavyweight tandem, 2 times din po natin itong linagyan. At power grower, naglagay natin po tayo. Nilagay natin po natin dito yung ating pangalawang abono. Nung siya ay wala pang 20 days, naglagay na po tayo para mabilis kasing matuyo ito, kaya dapat mabilis ka ding magpatubig dahil summer na po ngayon, March na, kaya ilang beses na po natin ito napatubigan. 3 times na po natin ito napatubigan. So ganon kabilis yung kwan ito para kasi madaling mag-dry. At ang kwan dito, binabantayan natin ay yung talakitik. Itong kwan, bagamat may mangilan-ngilan na uod itong NK6410 BIP, ang pinakadelikado ngayon dito yung talakitik. Nung una, nisprayan po natin siya ng kwan, ng Milan. Kaya lang, nung binisita natin ito after 2 days, mayroon pang mangilan-ngilan na talakitik. Pero ito, nisprayan natin ulit ng Solomon para kuan. Pero meron pa din akong nakikita. Kaya lang, hindi na kagaya ng dati na napakarami. Ito kasi ginagawa nilang puti yung kuan, no? Mamamatay itong dahon kapag yan, tinitira ng talakitik yan, no? Yung mga yan. Binubutasan nila. Kaya pinaghalo natin yung Solomon at saka yung chelated calcium. Baka sakali. Pero kung pwede pa nating isprayan ito sa kwan, 50 days gagawin natin kasi meron pa rin talakitik o hindi pa rin naubos. Una yung Milan, tapos ikalawa yung Solomon, meron pa din. Pero hindi kagaya ng dati na napakadami. Ngayon, mangilan-ngilan na lamang. Ang plano ko dito, <laughs> paghaloin ko ngayon kwan, Milan at saka yung Solomon. Titingnan natin kung anong gagawin niya sa talakitik na yan. Delikado kasi kapag ito ay kwan dumami. Pag dumami yung talakitik na yan, maaring patayin nila yung kwan, yung mais natin. Or pag makaligtas man yan, parang magiging malnourished siya kasi sisipsipin nila yung dahon eh. Ngayon kasi na green na green yan, eh nag-a-attract yan ng mga insekto. Kaya isa na yung talakitik, hoppers na yan na parang nagkrakras sa Sa mais na to. Kaya kinukursunada niya yung mais. Ito kasi masarap ito ngayon. Sariwang sariwa yung mais natin. Kaya marami yung talakitik na pumupunta. Gwardyado nga siya, kwan nga siya, parang protected nga siya sa uod pero hindi sa talakitik. Pero dapat wag nating hayaan na ito'y pamugaran ng maraming talakitik. Ito, may mangilan-ngilan na inuod pero dahil nag-spray tayo ng Prevathon, ayan, may mga natira pa ding mga kwan. Pero okay lang yan, mangilan-ngilan na ganyan. Itong kwan, pag ganitong, ewan ko lang kung anong mangyayari doon sa kabila, doon sa dito kasi sa parting ito, yung lupa dito hindi plain. Kaya makikita nyo, mayroong malalaki, may matataas. Though sabay-sabay natin silang inabunuhan ng hindi pa ito, hindi pa tumutubo, inabunuhan na natin. Pero siguro isang factor kaya naging ganito yung height nila, hindi pantay-pantay dahil sa mainit. Tapos ano pa ba yung kwan dito, rason kung bakit hindi pantay-pantay. Eh parehas naman sa natin sila inisprayan, parehas nating inabunuhan sabay-sabay. Sa banda ron, sa parting doon, eh kwan eh, may mas maliliit pa doon eh. Pero dito, malalaki na nga dito. Hindi kagaya doon sa banda ron na talagang mas maliliit. So, hindi ko na alam kung ano yung kwan dito, kung saan tayo nagkulang o ano yung hindi kwan dito, hindi nailagay kung bakit ano. Pero sa guide natin, tama yung ating ginawa at talagang naprotektahan po ito, nalagyan ng talagang enough na foliar fertilizer. 4 times na nga itong nalagyan ng foliar sa ating guide, eh 3 times lang ito, 4 times lang because kasi itong mga talakitik na to yung dahilan kaya nag-spray ulit tayo. At kung baka suswertehin, eh mga limang beses kasi meron pa ring talakitik. At siyempre pag tayo mag-spray ng Milan at saka Solomon na pinaghalo, dadagdagan natin yan ng heavyweight tandem. 2 times na ito na nalagyan ng heavyweight tandem. Titignan natin kung ano yung magiging epekto. Hindi pa lalabas yung bulaklak nito. Siguro 1 to 2 weeks pa bago lumabas yung bulaklak nito. Pero maganda, green na green po siya, may epekto yung abono na nilagay natin. So kung kayo nagtatanim ngayong summer, anumang mais ang iyong itatanim, paghandaan nyo po yung talakitik dahil marami. Buti nga dito eh, konti na lang yung naiwan, no? Dati ang dami nito. Na talagang pag dadaan ka dati dito sa mga pagitan ng mais, ang dami dati nito.
Pero 2 times na nga tayong nag-spray. Una yung Milan, pangalawa yung Solomon, kaya halos so konti na lang yung naiwan na talakitik. Observe ko to hanggang siguro after 3 days. Kung mayroon pa rin, tira ulit ng pag pinaghalong Milan at saka yung Solomon. Tignan natin kung anong mangyayari. Hindi po basta-basta napapatay yung talakitik ng kahit anumang insecticide. Mayroong kanya-kanyang trabaho yung mga insecticide na yun eh. At wala yung insecticide na papatayin niya lahat. Mayroong mga insecticide na pang hoppers, mayroon na insecticide na pang insects, mayroong insecticide na systemic, insecticide na broad spectrum, mayroong insecticide na yung parang selective na ganon. Kaya nagtataka siguro kayo bakit iba-iba yung aking mga sinasabing mga insecticide. Kasi lalo na yung mga foliar. Hindi yung, wala yung foliar na mga <laughs> 5 in 1, 6 in 1, mga ganon. May iba't ibang klase po ng foliar. Kasi sa stage naman ng halaman, iba't iba yung kanyang pangangailangan at mayroon siyang mga pangangailangan sa iba't ibang stage na kagaya nito, lumalaki siya, kaya ang dapat na ilalagay natin dito yung pampalaki. Kung siya mamumunga, ang dapat nilalagay yung pampabunga. Kaya kung pampalaki, anaa, bibitol, power grower, yun ang nilalagay natin. Kung pampabunga, yung heavyweight tandem ang nilalagay natin. Kung pampakuan naman, pampatibay ng ating mais, yung chelated calcium ang ating nilalagay. At ko para ma-maintain ito, napakaliliit na ng ating mais dito sa banda rito. Ewan ko lang kung bakit. Kung pang-maintain sa lupa para manatili siyang fertile, talagang yung sagana sa sustansya ang ating lupa para kakainin ng mga halaman, eh dapat meron tayo ng 3K fertilizer. Huwag nating hayaan na maubos yung mga microorganism saka tayo kikilos na maglalagay ng 3K fertilizer. Kagaya ng ginagawa ko, habang malalaki, nakikita natin na sagana pa yung supply ng microorganism sa lupa. Naglalagay ulit tayo para sila ay dadami. Kagaya ng ginagawa natin dito, hindi natin hinahayaan na maubos, kundi habang nandyan pa sila, dagdag ng dagdag para maging sagana yung lupa. Yun po ang mga dapat nating malaman, dapat nating gawin para hindi po humina yung ating ani. Steady lang po siya, kung hindi steady mataas, hindi bababa. Ang importante, no, eh patuloy tayong kumikita at patuloy tayong umaanin ng malaki sa ating sakahan o sa ating lupaing tinatamnan. Na bawal po yung bawal bumabang kita kasi ang bilihin tumataas, ang mga gastusin na dumadami, kaya bawal bumaba yung kita. Dapat kung hindi sustain lang, eh mas mataas. Kaya patuloy tayong humahanap ng paraan para dumami, lumaki ang ating ani, lumaki din yung ating kita. So patuloy kayong sumubaybay sa ating mga video. Inaanyayahan ko po kayong mag-subscribe, inaanyayahan ko po kayong mag-join para updated po kayo at kayo yung unang makakakita, makakapanood ng ating video. So maging pan din po kayo, maging malusog din po kayo. Huwag kayong kain ng kain ng mga karne. Ang dami kayong nagkakasakit ng cancer. Huwag din kayong, yung kung may mga bisyo kayo, pilitin po natin itigil na para hindi po maging problema yan sa mga susunod na taon. So, mahirap po ang pagsasaka, pero pag hindi natin ginawa, anin yung lupa, ibebenta, tapos mawawala. Sayang po yan. Ang isa sa pinakamahalagang yaman ng tao dito sa mundo ay magkaroon ng parte sa earth na ito. So kung mayroon kayong lupa, huwag niyo pong ibebenta. Pwede niyo pong isanla, huwag lang ibenta. At para dumami ang iyong kita, pag-aralan niyo po yung kung paano magtanim, no? At makakatulong po sa inyo yung mga video. God bless po!